Ayan.
Yo, what's up mga kasir? To this video guys, ayan na nga yung ating tutorial na gagawin guys, yung dragonfly, yung tutubi na gagawin nating saranggola mga lodi. So yun na nga, marami nag-request sa akin ito na gumawa daw ako ng tutubi na saranggola mga lodi. So ito na yung tutorial mga lodi. At abangan nyo rin, ilalagay ko rin dito sa ating video yung lahat ng sukat para dito sa ating dragonfly mga lodi. So makikita nyo yan sa pinakadulo ng ating video. At syempre, sinukat ko na nga yung kawayan na gagamitin natin para sa pakpak. So ang sukat niyan is 6 feet mga lodi. So prepare ko na nga yan mga lodi para magawa na natin yung pakpak para sa ating tutubi mga lodi. So yun, puputulin na natin siya. At para syempre maumpisa na natin yung pagkayas ng ating tutubi na saranggola mga lodi. So 6 feet yan, 6 feet mga lodi yung sukat ng kanyang pakpak mga lodi. So yun, panoorin nyo yung ating video na to hanggang sa pinakadulo mga lodi, kasi makikita nyo kung paano ko ba binuo at paano ba yung style ng pagbuo ko at paggawa ng saranggola mga lodi. So yun na nga, kinakayos ko na yung kawayan mga lodi para syempre mabuo na natin yung pakpak. At syempre time lapse natin yan para mabilis nating magawa. So yan na nga, okay na nga yung pagkayos natin ng ating kawayan. At syempre, ayan na nga yung patindig mga lodi, bubuuin na natin siya. So yan, bago ko siya talian mga lodi, nilalagyan ko muna siya ng duct tape mga lodi. Ginagawa ko yan para talagang matibay talaga yung ating pagtali, para madikit talaga siya at hindi pagalaw-galaw, kasi pambagyuhan kasi yung ating dragonfly or tutubi mga lodi. So is yung isa naman na pakpak mga lodi, lalagyan din natin siya ng duct tape. Ayan, para syempre pag tinalian natin siya, matibay siya at hindi siya pagalaw-galaw mga lodi, kasi pambagyuhan yung ating saranggola mga lodi. So papaliparin natin siya sa mga malalakas na hangin mga lodi. So yun nga, tinatalian na natin siya gamit yung straw mga lodi. So ganyan talaga ako magtali ng ating saranggola. So syempre yung pinakadulo ng pakpak mga lodi, nilagyan natin siya ng masking tape, kasi para pag tinalian natin siya at nilagyan natin siya ng kuka, hindi siya magbitak mga lodi. So maganda talaga yung hulma ng pagtali natin ng dulo ng mga pakpak para sa ating dragonfly mga lodi. So yung tali na ginamit ko pala dyan is sa ano yan, sa fishing line yan mga lodi. Yan, para matibay. Yung ginagamit ko sa pagpi-fishing ko mga lodi, yung tali na yan. So kayang-kaya niya yan yung 30 kilos na isda mga lodi, yung tali na yan. Kulay green yan. Medyo hindi lang talaga halata dito sa video natin mga lodi, kasi green din yung aking floor mat. <laughs> So ayan nga guys, ayan. Nalagyan natin siya ng ano, yun sa pinakababa. So yan yung paglalagay natin ng isa pang pakpak. So para magmukha talagang tutubi or dalawang pakpak talaga yung ano, yung tutubit natin mga lodi. So yan nga, nilagyan ko ulit siya ng duct tape. At syempre nabuo na natin mga lodi pati yung ulo niya. So yan, tinalian ko na yung ulo. Pabilog yan, pabilog lodi, syempre para yung dragonfly kasi yung ulo niya is pabilog mga lodi. So yun yung style ng ating dragonfly mga lodi. So syempre nilatagan ko rin siya ng kulay blue para kitang kita talaga yung pattern ng ating dragonfly mga lodi. So yan na nga, malapit na dyan. Lalagyan ko siya ng pinakabuong sukat ng ating dragonfly mga lodi. So yun. At makikita nyo, at yung mga gustong gumawa rin yan at gustong gayahin yung ating ginawa mga lodi. So pwedeng pwede. So ayan, makikita nyo yung ano, yung sukat. Ilalagay ko dyan mga lodi sa dulo ng ating video na to mga lodi. So yun na nga, pinutol ko na yung pinakasobrang ulo. Ayan mga lodi, kasi nilagyan ko siya ng extension dahil syempre malaki yung ulo ng ating dragonfly. At syempre inaayos ko naman yung kanyang ano, yung buntot mga lodi, ano. Ayan, para syempre talaga matibay talaga yung ating dragonfly mga lodi. So yan. Ayan, at syempre nilagyan ko siya ng ano, ng duct tape lagi mga lodi bago ko siya talian. Ganyan talaga gumawa ng saranggola mga guys. So yan. Yan, tinatalian ko na siya gamit yung straw. Ayan mga lodi. Meron talaga yan, meron yung duct tape. Lahat ng tinatalian ko mga guys, bago ko siya talian, nilalagyan ko muna siya ng duct tape mga lodi. So yun yung style ko talaga simulat sapul pa nung ako ay nag-tutorial at gumagawa ng saranggola. So ito na nga guys, ito na yung sukat ng ating dragonfly. So ayan, kung makikita nyo mga lodi. So gayahin nyo na lang sa mga gustong gayahin yung ating pattern. At syempre, ayan, yung gamit ko palang plastic dyan is charcoal plastic yan mga lodi. So hindi siya pintura kasi may nagtanong sa akin kung pintura ba yung ginamit ko. So hindi siya pintura mga lodi. So talagang pinattern ko siya at inisa-isa ko siyang kinat. At syempre tinitape natin siya para magdugtong siya. So hindi ako gumamit ng katol dyan mga lodi kasi yung gamit kong plastic is charcoal plastic. Medyo makapal yan. Ayan, iniisa-isa ko nga siya guys na lagyan ng tape yung bawat kulay na nilagay ko mga lodi. So yan o, kinakat ko siya. So yung ilalim niyan is mayroon siyang red. Ayan. So yung pinakakulay niya talaga is blue at syempre pinatungan ko na siya ng iba't ibang klase ng kulay. Red, orange at violet at dilaw mga lodi. So yan na nga.
So yan, makikita nyo guys yan, tinape ko siya. At syempre yung kanyang ano, mata. <laughs> So ganyan yung naisip kong mata mga lodi. So okay na siguro yan, yung ganyang style. Pero kayo na rin bahala kung ano yung gusto yung style para sa kanyang mata mga lodi. So sinundan ko lang yung itsura talaga nung tutubi. So nilalagyan ko lang siya ng parang ano, yan, pentel pen yung ginamit ko niyan para magkaroon siya ng ano, mga net sa kanyang mata. So yan, syempre gamit ko dyan yung ano, yung pentel pen mga lodi. So yan na nga, nakumpleto ko na siya. At syempre, naidikit na natin siya gamit yung rugby. Yan, rugby yung ginamit ko guys kasi maganda yung pandikit kapag charol yung gamit nyo mga lodi. So yan na nga oh. Ginugupit ko na, ginugunting ko na yung mga sobra-sobra sa ating pabalat mga lodi. So yan na nga. Ayan oh. At syempre yung bawat kulay niyan mga lodi, lalagyan natin siya ng mga lining. Ayan, gamit yung pentel pen mga lodi. Oh. So yan na nga, maganda na siya tingnan kapag ganyan. Ayan, nililinis talaga siya. Oh. Malinis na talaga siya tingnan kapag ano, ginupit mo na yung mga sobra-sobra. Talaga makikita mo na yung ganda nung saranggolang ginawa natin mga lodi. So yan. At syempre sa kabilang pakpak naman, yung mga sobrang ano, charol plastic mga lodi. So yan. Ayan, tinatanggal natin siya at ginugupit na natin siya. So yan na nga. Ayan, ginugupit na natin siya mga guys. So yan, halos tapos na. Ayan, ginugupit na natin siya. At syempre, nung nagupit na natin siya, nilagay ko na yung sumba natin mga lodi. So gawa yan sa ano, plastic bottle 1.5 mga lodi. Ayan o. So malakas yan, tinesting ko na siya bago ko siya ikabit sa ating saranggola mga lodi. So yan o. Kinakabit ko na siya ng paunti-unti mga lodi. So mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kung napapanood po nyo pa hanggang dito sa video na to mga lodi. So yun, maraming maraming salamat at umabot kayo sa video na to mga lodi. So ibig sabihin talaga, talagang interested kayo sa mga ganitong uri ng mga content. So yun, malapit na nating matapos yung ating dragonfly mga lodi. So yun, sumba natin. At syempre yan, nilalagay ko na rin yung kanyang parisukat mga lodi. So iba yung parisukat na ginawa ko dyan mga lodi dahil dalawa yung pakpak. So syempre gagawa tayo ng dalawang parisukat niyan. Ayan. Yung isang parisukat niya guys, dyan sa baba ng pakpak niya. So medyo maiksi lang yan yung gagawin natin dyan.
Ayan, makikita nyo, ayan, nakabit na natin yung isa. At syempre yung isa, doon sa pinakadulo mga lodi. So, separate yan. Parisukat lang siya na ano, maliit lang siya. At syempre yung doon sa taas, idudugtong na lang natin. Ayan. Ayan o, medyo maiksi lang yan. At syempre, dinugtong natin yung nasa may taas. Yung unang ginawa kong parisukat mga lodi. Ayan o. Ayan, sinukatan natin. At syempre, ayan, lagyan natin ng ano, mukha. Yung kanyang bibig mga lodi at yung kanyang antena. So naglagay ako ng antena para syempre para maangas tingnan talaga yung ating tutubi. So yun mga guys, oh. Ayan, naisip natin na ganyang gawin. So kayo na rin bahala kung paano siya gagawin mga lodi. So yung kanyang mukha at kanyang bibig. Ayan yung ating dragonfly mga lodi. So napakaganda talaga tingnan. So sariling gawa lang din natin yan at sariling design din natin yan. So ayan mga guys. Ayan, malapit na natin siyang matesting kung okay ba yung lipad niya. So syempre sa unang lipad niya mga lodi, so hindi naman siya magiging perfect or kung ano man. Basta makikita natin siya kung paano natin siya i-test.
Mga sir, ayan na yung ating ano, dragonfly mga guys. So ayan, hawak ni Princess. Lilipad. So ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe sa aking YouTube channel. Ito ang aking page, SIR.ChardTv Vlogs. At syempre, sali kayo sa Saranggola Uragon, SIR.ChardTv Vlogs sa fan page mga lodi. So ayan guys, at shout out sa inyo guys. So ito kayo guys. So yun, maraming maraming salamat mga lodi sa pag-support sa ating YouTube channel. O yun oh. Woo! Kaway kamo kaway! Kamali oh, yan. So yun guys, papaliparin natin siya. So, let's go! Guys, tara, tara.
Alibang bangay. Urago na ano. Tig ano yan, tig. Ano to itong ano?
Just look. It's <laughs> ang laki.
May mga puti sa gilid mo.
So ayan na nga mga lodi, napalipad na natin yung ating dragonfly.
Masasabi mo pa?
So napansin ko lang sa paglipad niya mga lodi, ano, medyo may kiling siya ng kaunti mga lodi.
So yun guys, palipad na natin siya.
Ayan, may kiling siya sa kanan.
So, ang lakas ng hangin, oh. So yun, ang lakas ng hangin, oh.
Ayan, kanan. Ayan, kiling niya sa kanan mga lodi. Or kaliwa. Ayan, kapag nakaharap ka sa kaliwa, pero kapag yung saranggola nakaharap sa'yo, kanan yung kanyang kiling mga lodi, eh, no?
Napakalakas ng hangin mga lodi. So okay na. Ayan.
Pero madali lang gawa ng paraan yan.
Pababa lang mo. Pag dyan, pababa o pag hindi.
So abangan nyo yung part 2 ng paglipad niyan mga lodi, kasi ipapakita ko kung paano ko ba matatanggal or maalis yung kiling niya mga lodi. So madali lang gawin yan. So sa parisukat lang siya ina-adjust, kasi yung parisukat
Ano ba ang puso? Sinusupog ko eh.
Mo niyan.
hindi ko pa siya na-adjust. So first time talagang lumipad yan.
Pero feeling konti, pero okay lang, okay lang.
So isang talang lang talaga.
Ayan na guys, oh.
So makikita mo kung ano yung
Ang lupit. Ayan.
mali mo sa pagparisukat niyan mga lodi. So i-adjust lang natin. So abangan nyo yung part 2 nung paglipad nito mga lodi.
Ang suka niya.
Binidyoan ta ka. <laughs> Hindi, otro daw ah.
Ayan o, pero okay na siya, stable na.
Ayan siya.
Ayan, pambagyuan.
Nagkakadugan man da ka man duwan
So nung nagpalipad kami niyan, talagang yung hangin sa taas malakas.
Mangirit, may mangirit.
As in malakas talaga mga lodi. So kayang-kaya niya yung pambagyuhan guys. Ayan. So yung mga bata, kukulit ng mga bata, ayan o.
Tro, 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 tro. Otro daw itong.
Ayan, ayan si Princess, yung aking bunso.
No, nagkahilingan man da ka mo.
Ayan.
Hindi ka magluwas dyan, Lee.
At si Kombi, yung ating motor mga lodi.
Hindi ka. Hindi ka nagkahilingan kami duwa.
So syempre para sa mga bata talaga yan.
Now, 1, 2, 3, go.
Ayan. Nung nagpalipad ako, maraming batang lumapit sa amin mga lodi.
Mayang turo na yan ah.
At syempre marami ring nanonood dyan ng mga matatanda.
Turo sa maganda.
So tuwang-tuwa sila dahil napakaganda daw ng saranggola natin.
Kop! Kung nagsakay ka duman ko, nakadara ka na ko.
Ayan. Stable yung lipad niya mga lodi, kaya lang medyo may kaunti pa siyang kiling.
Hindi ka maingay.
Pero ipapakita ko kung paano ko ba tanggalin yung kiling niya mga lodi.
Hindi ka magsubok. Huwag maingay.
Sa part 2, abangan nyo yung part 2. Ayan. So syempre meron tayong idadagdag dyan dahil nung binaba ko yung saranggola na yan mga lodi.
So ayan na guys, oh, napalipad na natin siya.
Ayan, meron tayong idadagdag para mas lalong tumibay siya sa malalakas na hangin mga lodi.
Ang lakas ng hangin.
So abangan nyo kung paano ko ba ginagawa at patibayin yung pakpak niya para kapag lumipad siya talagang napakalakas yung hangin.
Di oh.
Talagang may laban siya sa malakas na hangin mga lodi.
Grabe ang lakas ng hangin.
Kaya matatawag natin siyang pambagyuhan mga lodi. So yung sarili kong design at sarili kong style, so ipapakita ko guys.
Ang lakas ng hangin.
So ayan, yung mga bata, oh, ang daming nanonood.
Yan.
Ayan. So yun, ang ganda tingnan guys yung ating dragonfly. Nakaka-amaze at nakaka-relax din yung kanyang tunog at napakalakas yung kanyang sumba mga lodi.
Pero madali na lang
So panalo talaga yung 1.5 plastic bottle mga lodi kasi ayan, kahit sobrang
pagbutas eh. Pagbutas eh.
Bugatong.
lakas ng hangin, talagang matibay, hindi siya basta-basta mapuputol. So yan nga, pinahawak ko nga yung mga bata. So dalawa yung humahawak kasi medyo malakas talaga.
Magbagsak ng bumaba. Roto.
Ayos na rin.
Ayan, dalawa yung humahawak.
Roto yung tricycle na tumabagsak.
6 feet yan mga lodi, you know.
Doon kamot ka.
Ganda ng lipad. So stable siya, hindi siya masyadong
Sa pakita mo.
Uy, baka mabutas ka mo.
magalaw. Yun nga lang talaga, meron siyang kiling talaga. Pero kaunti lang naman, madali lang namang ayusin yan mga lodi. Sa parisukat lang yan.
Sige.
So ipapakita ko yung paano natin
Mabutas nindo yan ah.
Chess.
Asan ang cup mo?
i-adjust yung kanyang parisukat. So ayan, ang aking bunso. So hinawakan niya. So yan ang maganda mga guys sa mga bata ngayon.
Look, princess.
Ayan, at least ano yan, na-experience nila yung mga ganyan, nakita sila ng mga ganyang saranggola. So dadalhin nila yan hanggang sa paglaki nila mga lodi. So maaalala nila yan. Kagaya ko nung bata pa ako nung siguro mga grade 2. Ayan. Grade 1, nakakita na ako niya nung gumagawa ng matatanda at nagpapalipad hanggang umaga. So nung grade 2, sinubukan kong gumawa niyan. So nakagawa ako niyan. Kaya lang, siguro mga ilang beses ko ginawa bago ako nakapagpalipad ng dibuan na saranggola nun, mga lodi. So yun na nga guys, yan.
Pakita ko yun, pakita ng mga
Medyo maingay yung mga bata kaya lumayo-mulayo muna kami. So sa yan oh, kung makikita nyo guys, yan, ang lakas ng sumba niya oh. So pinapababa na natin siya. So itatry ko siyang palandingin ng smooth. Yun nga lang talaga, meron kasi siyang kiling kaya hindi natin siya nagawang i-perfect yung landing niya mga lodi. Pero ang ganda ng lipad niya, yan oh, kung mapapansin nyo guys oh. Ayan yung kanyang kiling, yan oh, gumaganyan talaga siya ng kaunti. Ayan oh, so inalalayan ko siya para syempre okay yung kanyang ano, bagsak. Ayan, medyo nauhaw na yung aking princess. Ayan, buti lang meron kaming dalang tubig
Di na ni buwate.
Wait.
nakikombi dun sa aking motor.
Now.
So yan na yung lipad niya guys, oh, ang ganda. So very stable talaga. Kung medyo balanse lang siya at wala siyang kiling masyado, talagang straight yan. Ayan oh. Talagang ano, okay na okay yung lipad niya mga lodi, ayan oh. Ganda pakinggan, ganda panoorin mga lodi.
Talagang solid talaga. Oh. Yun nga lang talaga merong kiling. Pero abangan nyo yung part 2 niyan. Yan, ipapakita ko kung paano ko siya ayusin yung kanyang kiling mga lodi. Oh. So yan, ang ganda ng lipad guys oh. So pababa na siya, pababa na siya. So malakas yung sumba niyan. Ayan oh, stable siya guys oh. Yan ang pababa. Yun nga lang yan oh, talaga may kiling talaga siya. Yun. At syempre tumama siya dun sa may ano, pader nung bahay. <laughs> So sayang, sayang talaga. Sabi ko sayang talaga, hindi ko siya napa-landing sa akin. So yun yung mga bata, takbuhan yung mga bata. Ayan oh.
Okay guys, okay na.
So yan na guys, yung ating tutubi. Ayan yung kanyang itsura.
Tayo sa balyo.
So yan, kung umabot kayo dito sa video na to mga lodi, so maraming maraming salamat.
Okay na mga lodi, na-testing na natin siya. Medyo may konting kiling, pero
Ayan. So yan na nga oh. Thumbnail muna tayo guys, yung ating pan-thumbnail. Yun. Very smooth. Ayan. So abang-abangan nyo yung mga pagpapalipad natin ito mga lodi. Ayan. <laughs> So papaliparin natin siya sa mga malalakas na hangin.
Okay na.
So yung mga bata, oh, ayan oh. Ayan. Ang kukulit talaga ng mga bata. So syempre. Ang gandang palaruan yan.
Oh, picture, dali.
Diyan kami nagpapalipad.
Smile.
Ayan o, yung village na yan, yung Imperial sa pinakadulo.
Smile.
So wala na mga bubong yung mga bahay dyan.
Smile, ganito. Alisin mo na yung hawak mo.
Ayan, pero binibenta yan.
Yes.
So, ayan, maraming salamat guys.
Smile. Ay, against the light.
So, abangan nyo yung part 2 nito.
1, 2, 3, smile.
Ayusin natin siya at meron akong idadagdag dyan mga lodi.
Lapit kay Papa, dali.
So, thank you, thank you so much guys sa panonood. Bye-bye!